Grabe ka. Maglala mo, Grace. Ilang taon kitang iniwasan. Ilang taon kitang
Yun, no? So, ayun pre, sa wakas nakuha na natin yung plate number ni TMX Supremo. 2019 model, ngayon lang lumabas yung plaka nito. 2024 na. <laughs> Ayos, pero di bale, mahalaga nakuha na natin. Mura motor dito. Mura hulugan dito. Kaya lang, mahigpit sila maningil. Pero okay lang. Responsibility natin yun. Super bike. Yan. Kuha ko na. Let's go. Okay. Eto na pre. Ito na natin na ikabit. Yan. Ayan yung plate number niya, 185 NLP. Tsaka yung QR code niya ito. Pasok pa rin naman yan. Hindi rin nakaharang sa headlight. Ngayon, <laughs> may lobo-lobo man, ano yun, wala, hawiin mo lang pababa. Yan. Pangit talaga pag ano eh. Nadikit mo na, tapos hatak, balik, mali. Siguro, gawa na lang natin, ano na lang natin yan. Hirap tayo ng blower mamaya. <laughs> Bugahan natin ang bahagya. Yung plate number dito, gaya ng sabi ko, di ko natatanggalin yung una. Tingnan nyo, sinapin ko na lang siya. Hindi naman halata eh. Yan. Para kahit papaano matigas siya. Hindi siya aalog-alog. So, hindi napansinin yan. Bawal daw kasi maglalagay pa ng plate cover, plate holder. Sabi nila bawal daw. Okay na. Ikabit na rin natin.
Yan o. Yung luma niyang plaka na MB file, MB file. Ginawa ko na lang pansapin. Hindi naman nakausli. Eh. Hindi halata. Ano yan? Marami nito nakikita ko masyadong ano eh. Dapat hindi siya pumapaypay. Pagdating sa vibration, dapat di masyadong gumaganon para di nabubugbog, pre. Okay. Ayos. Dumating din sa wakas. After ng 5 taon, paghihintay ng motor, dumating yung plaka niyan.